Juan, nga si balik na. He is still coming. Huwag ang iyang pagbalik, tanan mga mata, makakita. Pinadaya ko no sa sunod ni Sky, tanawa siya may anhi buwan sa mga panganod huwag ang tanan ng mata, makakita. Wow. O niya. sa sunod ni Sky, kaya ang ilanang sa anak sa tao, makapakita sa langit, o ang tanang mga banay sa at mga sumo, kini nagpakita nga si Ginoxos literal o kayo'y makita sa tanang tao. Ikaduha, ang iyang pag-anhe, ka kakitawag dramatic audible coming na ay mga nahulog sa mga dalungdo o mga kilat o dahil usa ka mag-usok na linog o ka kasutuka o dako ng linog o walang pamahitabo sa kalimutan. Kulina, cool mga gela, Number three. Nato sa sunod. Number three is like line, ngayon, it will be a glorious kami. Usa ka mahimayaon nga pag-anhe, mga gela. Nga ang may mayaon kay siya, ubanan, sa mga Next line. Ini sa sanak sa tao diha sa iyang himaya ug ang tanang mga balaang mga angel uban kaniya. Uban ang mga anghel sa pagkuha kanato mga galaan o mga kinsona. Onya ingon din ni anya langit miosos ingon sa usa ka balaan sa niya kini ilukot ug ang matagbukid ug isla na balhin, ikan sa ilang nahimutangan. Oo na Noon, yung pinakasusubo, maglaan nga naman. Tungon, kaya nun ay may tamo, nga gitawag na ito, nga usak kaputang putang na ang langit, nga din mura siya gilungkot. O ang resulta nini, kung wanto ka sa sunod ni ng slide, nagayon ni ang mga hari sa iyo ka, ang mga datong tao, ang mga dato, ang mga tao, ang mga sila sa sunod ni ng slide na ngayon, managan nga ito sa mga bukit o mga lungip o kuingon. Tumpagi kami, dilid kami, takos nga makatubang, nga na makatubang niya na Diyos na umalaman. Sa bautismo, nga naman, kay kung mo abot na kinayin sa pagbalik ni Ginong Sos, kung mo ng mga kagulian, doon na kay kasiguruhan diya sa kamot sa Ginoon. Unya, ngayon, ining kagulian. Ngayon, sa spirit of prophecy sa Lord of The small cloud appears in the horizon. makita na doon ay gamay ng panganod na magkita. O kini gamay ng panganod sa sunod ng slide. Magadako o magadako o magadako kini panganod na nagsugot o gagamay. O niya ikaw ni Mrs. Nellie Jewai. Katong Neneng mga panganod sa diha ka madulan ni eh. makita ang usa ka hulagway ug ang hulagway wala lay kun dili si Ginoong Hesus nga diin makiglan sa iyang kubo na sulat ang nalan, hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo